Alam mo bang sa mundong ito, kahit gaano ka pa kabait, marespeto o mapagbigay, may mga taong hindi ka pa rin kayang pahalagahan? Nakakatawang masakit isipin, pero totoo. Akala mo kapag lagi kang available, laging tumutulong, laging umiintindi, doon ka makakakuha ng respeto. Pero kadalasan, ang kabaitan mo pa mismo ang ginagamit ng iba para apak-apakan ka. Kaya ito ang dapat mong malaman ngayon. Ang respeto ay hindi binibigay sa mga taong palaging nagpapakumbaba. Ang respeto ay binibigay sa mga taong may disiplina, integridad, at higit sa lahat, sariling respeto. Hindi mo kailangang magmakaawa para pahalagahan ka ng iba. Hindi mo kailangan i-please lahat ng tao sa paligid mo. Dahil kahit gawin mo pa lahat para sa kanila, kahit ibigay mo pa buong oras mo, lakas mo, tiwala mo, kung wala kang paninindigan at dignidad, hindi ka pa rin nila rerespetuhin. At alam mo kung bakit, kasi ang respeto ay hindi nakukuha sa ginagawa mo lang para sa iba. Nakukuha ito sa kung sino ka talaga. At ang tunay na ikaw ay nahahayag sa mga ugali mong araw-araw mong inuulit. Maraming tao ang nalulunod sa ideya na basta mabait ako, okay na. Pero sa Stoic philosophy, hindi sapat ang pagiging mabait. Dapat may prinsipyo ka, may paninindigan ka, may kakayahan kang kontrolin ang sarili mo, lalo na kapag mahirap. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, may mga ugali ba akong ginagawa na ako mismo, kung ibang tao ang gumagawa, hindi ko rin igagalang? Halimbawa, laging may palusot, tamad at walang drive, laging naghahanap ng validation, walang disiplina sa sarili, hindi marunong rumispeto sa boundaries ng iba, at sobrang emosyonal sa maliliit na bagay. Kapag meron ka ng isa o higit pa sa mga ito, huwag ka nang magtaka kung bakit wala kang respeto mula sa iba. Pero heto ang magandang balita. Pwede mo itong baguhin. Pwede mong alisin ang mga ugaling sumisira sa imahe mo. Pwede mong i-rebuild ang sarili mong dignidad. Dahil ang respeto, hindi mo hinihingi. Ito ay pinaghihirapan sa pamamagitan ng disiplina, consistency, at pagkakaroon ng paninindigan kahit walang nakakakita. Ang Stoic philosophy ay hindi tungkol sa pagpapanggap na matatag. Ito ay tungkol sa pagiging totoo sa sarili kahit hindi ka naiintindihan ng iba. At kapag ginawa mo yon, makikita ng mundo ang pagbabago. Kaya simula ngayon, itigil mo na ang pagiging people pleaser. Hindi mo kailangan magmakaawa para sa respeto. Kailangan mo lang irespeto ang sarili mo at hayaan mong ang kilos mo na ang magsalita. Habit number one, laging may palusot.
Lahat tayo, guilty rito minsan. Gumagawa ng dahilan para pagtakpan ang pagkukulang. Pero kung gusto mong igalang ka ng kaibigan mo, pamilya mo, boss mo, o kahit ng sarili mo, kailangan mong itigil ang ugaling ito. Tandaan mo ito, ang taong maraming palusot ay taong walang kontrol sa sarili. At walang may respeto sa isang taong hindi kayang panagutan ang sariling pagkakamali. Naalala ko dati, palagi akong late. Lagi kong sinisisi ang traffic, ang weather, ang ibang tao. Kahit sa trabaho, kapag hindi ako nakatapos ng project, may dahilan agad ako. Kasi si ganito, hindi nag-reply agad. Sa isip ko, valid naman ang mga dahilan ko. Pero alam mo kung ano ang hindi ko napansin? Unti-unti, nawawala ang tiwala sa akin ng mga tao. Yung boss ko, hindi na ako binibigyan ng importanteng gawain. Yung tropa ko, hindi na ako inaasahan sa mga plano. Yung pamilya ko, parang hindi na umaasa sa pangako ko. Bakit? Kasi kahit gaano pa ka-reasonable ang palusot ko, wala akong na-deliver. Real talk, ang mga tao ay hindi rumerespeto sa rason. Rumerespeto sila sa resulta. Kahit pa may valid kang excuse, ang tanong lagi ay, natapos mo ba? Dumating ka ba on time? Umaksyon ka ba? At ito ang masakit pero totoo. Ang palusot ay mindset ng isang biktima. Para kang nagsasabing, hindi ko kasalanan. Ganito na lang ako, wala akong magagawa. Pero sa Stoicism, hindi uso ang pagiging biktima. Ang Stoic ay hindi nagrereklamo, hindi nagtuturo, hindi nagpapalusot. Ang Stoic ay nagsasabing, nangyari yan, pero sagot ko ito. Dahil alam niyang ang tunay na respeto, nagsisimula sa pagiging responsable. Simula noong tinanggap ko na ako ang may pagkukulang, nagbago lahat. Kapag late ako, wala nang traffic kasi. Diretso na. Sorry, mali ko. Next time, aalis ako mas maaga. At nagugulat ako, mas pinapakinggan ako ng mga tao, mas binibigyan ako ng tiwala, at mas ginagalang. Bakit? Kasi mas rumirespeto ang tao sa isang umaako ng pagkakamali kaysa sa isang laging may dahilan. Ang palusot ay maliit na kasinungalingan na pinaniniwalaan mong totoo. Pero bawat excuse na ginagawa mo ay unti-unting sinisira ang integridad mo. At kung wala kang integridad, wala ka ring respeto. So, anong gagawin mo? Kapag sumablay ka, own it. Kapag hindi mo natapos, aminin mo. At kapag nagkamali ka, sabihin mo, mali ko ito, babawi ako. Hindi ka dapat maging perpekto para igalang, pero kailangan mong maging responsable. Stoic lesson. Kung gusto mong igalang ka ng iba, simulan mo sa pagiging totoo sa sarili. Alisin mo ang palusot at panindigan mo ang buhay mo.
Habit number two, katamaran. Alam mo bang kahit gaano ka pa katalino, kahit gaano pa karami ang alam mo, kung tamad ka, wala pa ring may pakialam? Harsh? Oo, pero totoo. Ang dami sa atin ang sinasabihan ng, ang galing mo sana, kaso tamad ka. Sayang ka, may potential ka naman. Pero sa Stoic philosophy, walang halaga ang potential kung hindi mo ginagamit. Kasi sa dulo, hindi potential ang batayan ng respeto, kundi aksyon. Noong bata pa ako, sanay akong umaasa sa talino. Yung tipo bang hindi nag-aaral pero pumapasa. Hindi nagsusulat sa notebook, pero naiintindihan ang lecture. At akala ko, sapat na yon para hangaan ako ng mga tao. Pero habang tumatagal, napansin ko, yung mga masigasig kahit hindi ganon katalino, sila ang ginagalang. Sila ang binibigyan ng oportunidad, sila ang inaasahan. Ako, napag-iiwanan. Hindi dahil sa kulang ako sa talento, kundi dahil tamad ako. Ang totoo kasi, ang katamaran ay hindi kakulangan ng kakayahan, kundi kakulangan ng pananagutan. Kapag tinatamad ka, pinipili mong manatili sa comfort zone mo. Pinipili mong hindi umaksyon. At pinipili mong pabayaan ang sarili mong lumago. At ang mundo, hindi nagre-reward ng comfort. Rinerespeto nito ang effort. Yung mga gumigising ng maaga, kahit puyat. Yung nagsisikap, kahit pagod. Yung gumagalaw, kahit walang nakatingin. Stoic Insight. Ang Stoic ay hindi umaasa sa mood o motivation. Gumagalaw siya dahil may prinsipyo siya. Dahil alam niyang ang hindi pagkilos ay kabiguan na rin. Kung gusto mong igalang ka, huwag kang tumunganga. Huwag kang laging pahinga. At huwag mong ipagmalaki ang balak mo. Ipakita mo sa gawa. Tandaan, hindi rumerespeto ang tao sa plano. Rumerespeto sila sa pagpupursige. Hindi mo kailangan maging pinakamagaling, pero kailangan mong ipakita na kaya mong gumalaw, kaya mong magsikap, at kaya mong lampasan ang sarili mong katamaran. Isang beses, napahiya ako sa isang group project. Lahat sila nagtrabaho, ako walang ambag. Tahimik lang sila pagkatapos ng presentation. Pero ramdam mo yung bigat. Yung hindi na nila ako kinakausap gaya ng dati. Hindi nila ako minura. Hindi nila ako kinonpronta. Pero alam kong nawala ang respeto nila. Doon ako natauhan. At mula noon, pinili kong kumilos kahit wala akong gana. Kasi ayokong masayang ang sarili ko. Ayokong maging sayang. Kung tamad ka ngayon, pwede mo pa ring baguhin. Simulan mo sa maliit. Disiplina lang, araw-araw. At unti-unti babalik ang tiwala at ang respeto. Reflection. Ang tamad, hindi ginagalang. Kahit gaano pa siya kagaling. Pero ang masipag, kahit tahimik lang, may bigat ang presensya. Kung gusto mong igalang ka, kumilos ka. Habit number three, hindi pag-aalaga sa sarili.
Oo, personality ang mahalaga. Oo, dapat hindi tayo manghusga base sa panlabas na anyo. Pero aminin na natin, ginagawa pa rin yan ng lahat. At ang tanong, ano ang sinasabi ng itsura mo sa mundo? Sa Stoic philosophy, hindi ka dapat alipin ng vanity, pero hindi rin ibig sabihin na pabayaan mo na ang sarili mo. Dahil sa totoo lang, ang panlabas mong anyo ay signal ng iyong disiplina at self-respect. Kapag hindi ka presentable ang dating mo, wala akong pakialam. Hindi ko pinapahalagahan ang sarili ko. At kung yan ang ipinapakita mo, paano mo aasahang igalang ka ng iba? Dati, ganito rin ako. Gising, hilamos, suot ng kung anong malapit, alis. Sabi ko pa nga noon, bakit ako mag-e-effort? Hindi naman ako artista. Pero ang totoo, hindi effort ang issue, kundi ugali. Ugali ng pagpapabaya. Ugali ng pagiging kampante. Ugali ng pag-aakalang sapat na ang mabuting puso. Hanggang isang araw may importanteng meeting kami. Lahat ng kasama ko ay maayos, malinis, mukhang handa. Ako? Gusot ang damit, magulo ang buhok, mukha akong bagong gising. At alam mo kung ano ang epekto? Hindi ako pinansin, hindi ako tinanong, hindi ako kinonsidera sa desisyon. Bakit? Kasi bago pa ako makapagsalita, nagsalita na ang hitsura ko. At ang sabi nito, hindi ako seryoso. Stoic insight. Ang panlabas mong ayos ay hindi tungkol sa pagpapa-impress. Ito ay ekspresyon ng panloob mong respeto sa sarili. Kung disente kang tingnan, malinis, at maayos, ang sinasabi mo sa mundo ay, pinapahalagahan ko ang sarili ko. May disiplina ako, at seryoso ako sa ginagawa ko. Hindi mo kailangan ng mamahaling damit o makeup. Ang kailangan mo ay effort at consistency. Isang disente at malinis na itsura ay sapat na para sabihing, pinaghandaan ko to. Kapag inalagaan mo ang sarili mo, mas pinapakinggan ka ng tao. Mas pinapansin ang mga sinasabi mo. At mas ginagalang ang mga ginagawa mo. Pero kapag laging mukhang wala kang pakialam, yan din ang ibabalik ng mundo sa'yo. Walang pakialam. Kaya wag mong balewalain ang simpleng bagay na ito. Minsan, isang suklay lang, isang plantsa lang, isang preskong porma lang. Malaki na ang epekto. Hindi lang sa tingin ng iba, kundi sa pakiramdam mo sa sarili mo. Kapag maayos ka sa panlabas, mas tiwala ka sa sarili. At kapag may tiwala ka sa sarili, mas ginagalang ka ng iba. Stoic lesson. Ang respeto sa sarili ay hindi lang nararamdaman, ipinapakita rin ito. Ayusin mo ang sarili mo, hindi para sa iba, kundi dahil pinapahalagahan mo ang pagkatao mo. Habit number four, hindi marunong rumespeto ng boundaries.
Maraming tao ang nagkakamali sa pag-aakalang ang pagiging laging present, laging nagtatanong, laging nandyan sa buhay ng iba ay senyales ng pagmamahal. Pero sa totoo lang, minsan hindi na yon pagiging caring. Isa na siyang pagiging invasive. Kapag hindi mo marunong igalang ang hangganan ng ibang tao, huwag mong asahang igagalang ka rin nila. Overstepping is disrespect. Kapag hindi mo alam kung kailan umatras, kung kailan manahimik, o kung kailan huwag makialam, pinaparamdam mo sa tao na hindi mo iginagalang ang space nila. Isang beses, meron akong kaibigang unti-unting lumayo sa akin. Hindi ko maintindihan. Araw-araw ko siyang kinakamusta. Pinapayuhan ko sa bawat problema niya. Lagi akong nandyan, kahit hindi naman siya humihingi ng tulong. Hanggang sa dumating yung araw na sinabi niya sa akin, "Hindi mo ako binibigyan ng sapat na space. Hindi mo nauunawaan na minsan, kailangan ko lang ng tahimik na panahon." Doon ako natauhan. Akala ko ginagawa ko yon dahil sa malasakit. Pero ang totoo, ginagawa ko yon dahil hindi ko kayang makaramdam ng distansya. Dahil mas inuuna ko ang sarili kong kagustuhang maging involved kaysa sa respetuhin ang pangangailangan niya. Stoic Insight. Ang tunay na respeto ay hindi lang pakikisama. Ito ay pagkilala sa hangganan ng iba at kakayahang igalang yon kahit hindi mo ito naiintindihan. Ang boundaries ay hindi rejection. Hindi ito tanda na hindi ka mahalaga. Ito ay proteksyon para sa mental health, emosyon at kapayapaan ng isang tao. Kapag binali mo ang boundary nila, hindi lang tiwala ang nawawala, pati respeto. Kapag sinabi ng kaibigan mo na ayaw muna niyang magkwento, rumespeto. Kapag sinabi ng katrabaho mong gusto niyang mag-focus, huwag mo siyang istorbohin. Kapag may taong pinipiling manahimik, huwag mong pilitin. Minsan, ang pagpaparamdam na nandyan ka lang, kahit hindi ka nangungulit, ay sapat na. Kapag rumerespeto ka ng boundary ng iba, pinapakita mong naiintindihan mong tao rin sila. May sarili silang mundo, damdamin, at ritmo. At willing kang ibigay ang espasyong kailangan nila. Kapag ginawa mo ito, doon ka nila sisimulang igalang ng totoo. Tandaan, hindi mo kailangang laging nandyan para mahalin o pahalagahan. Pero kung lagi mong nilalampasan ang hangganan ng iba, hindi lang sila lalayo sa'yo, liliit pa ang tingin nila sa'yo. Stoic lesson, kung gusto mong igalang ka, rumespeto ka muna. At ang pinakaunang test ng respeto, ang paggalang sa boundaries ng ibang tao. Habit number five, umaangkin ng kredito ng iba. Walang mas mabilis na paraan para mawalan ka ng respeto kaysa sa pag-angkin ng tagumpay na hindi naman sayo. Oo, baka makalusot ka sa simula. Baka makuha mo ang papuri. Baka mapansin ka ng boss mo o ng ibang tao. Pero tandaan mo ito, laging lumalabas ang totoo. At kapag nalaman ng mga tao na hindi ikaw ang gumawa ng pinagmamalaki mo, babawiin nila ang respeto at minsan, pati tiwala. Naranasan ko yan nung nagsisimula pa lang ako. Group project. May isa kaming kasama na sobra ang effort.
Pero nung presentation, sinadya kong i-frame yung salita ko na parang ako ang nag-lead ng lahat. Wala akong direktang sinabi, pero ginawa kong ako ang bida. At sa una, nakatanggap ako ng papuri, ngiti, taps on the back. Pero nung nalaman ng grupo ang totoo, lahat ng tingin, nag-iba. Tahimik lang sila, pero ramdam mo yung bigat, wala nang tiwala. At hindi lang sila ang nawala, pati ang respeto ko sa sarili ko. Stoic Insight. Ang stoic na tao ay hindi naghahanap ng validation mula sa pagsisinungaling. Hindi niya kailangang magnakaw ng liwanag kasi alam niyang ang tunay na karangalan ay galing sa integridad. Kapag inaangkin mo ang gawa ng iba, ito ang sinasabi mo. Hindi sapat ang sarili kong effort. Kailangan kong gamitin ang effort ng iba para magmukhang matagumpay. At yan ang pinakamasakit. Hindi lang sa kanila, kundi sa'yo rin. Bakit? Kasi habang ginagawa mo yan, sinisira mo ang reputasyon mo. Napapaisip ang mga tao, mapagkakatiwalaan ba ito? Kapag may team project, siya ba ang uuna sa papuri pero huli sa trabaho? Kahit gaano ka pa kagaling, kapag kilala ka bilang credit stealer, hindi ka igagalang. Ang pag-ako ng tagumpay ng iba ay hindi lang mali, pagkakanulo ito. Pagkakanulo sa tiwala. Pagkakanulo sa pagsusumikap ng ibang tao. At sa bandang huli, pagkakanulo rin sa sarili mong kakayahan. Kaya kung gusto mong igalang ka, gawin mo ito. Magbigay ng credit kung saan ito nararapat. Kung team kayo, sabihin mong, kasama ko silang gumawa. Kung may tumulong sa'yo, banggitin mo sila. At kung nagkamali ka ng pag-angkin, aminin mo, ayusin mo. Ang pagbigay ng kredito ay hindi nagpapababa sa'yo. Sa totoo lang, pinapataas ka nito. Pinapakita nitong may integridad ka, may kumpiyansa ka, at marunong kang tumayo hindi lang para sa sarili mo, kundi para rin sa ibang tao. Stoic lesson, ang respeto ay bunga ng katapatan. Ang integridad ay mas mahalaga kaysa pansamantalang papuri. Kung gusto mong igalang ka, matutong iangat ang iba, hindi lang ang sarili. Habit number six, sobrang emotional. Maraming tao ang iniisip na ang pagiging expressive, ang pagiging palaban, ang pagiging sobrang emotional ay senyales ng katapangan. Pero sa Stoic philosophy, ang taong hindi marunong magkontrol ng emotion ay hindi matapang, kundi mahina. Kapag lagi kang nagagalit, napipikon, umiiyak sa harap ng pressure, o laging defensive, hindi respeto ang matatanggap mo, kundi awa o iwas. Dati, ganyan ako. Konting puna lang, defensive agad. Konting delay sa plano, galit agad. Konting away, may silent treatment, may drama. Akala ko, pinapakita ko lang na may pakialam ako. Pero ang totoo, pinapakita ko lang na hindi ko kayang hawakan ang sarili kong damdamin. At yan ang ayaw ng maraming tao. Kapag alam nilang naglalakad sila sa eggshells kapag kasama ka. Kapag iniisip muna nila kung paano ka kakausapin, kasi baka bigla kang sumabog.
Wala silang respeto sa taong hindi mo alam kung kailan puputok. Stoic insight, ang Stoic ay hindi bato, may emosyon siya. Pero hindi niya hinahayaan na ang emosyon ang magdikta ng kilos niya. Alam niyang ang pagiging kalmado ay kapangyarihan. Isipin mo ang mga taong ginagalang mo talaga, mga boss, leader, mentor, o kaibigan. Hindi sila yung laging sumisigaw, hindi sila yung laging umiiyak. Sila yung kahit may problema, kalmado. Kahit under pressure, maayos pa rin magdesisyon. Bakit? Kasi yun ang lakas, ang kakayahang manatiling buo kahit wasak na ang paligid. Kapag emosyonal ka palagi, ito ang mensaheng sinisigaw mo: hindi ako stable, hindi ako mapagkakatiwalaan, at doon nawawala ang respeto. Hindi mo kailangang pigilan ang nararamdaman mo, pero kailangan mong hawakan ito, disiplinahin ito, gamitin ito ng tama. Isang beses, may kaibigan akong sobrang emosyonal sa trabaho. Konting feedback, umiiyak. Konting correction, nagwawala. Kaya kahit may galing siya, hindi na siya sinasama sa mga critical na projects. Hindi dahil sa wala siyang talento, kundi dahil hindi siya mapagkakatiwalaan emotionally. At ganyan din ang trato sa'yo ng mundo kapag hindi mo kayang hawakan ang sarili mong emosyon. Kapag may bumatikos, huminga ka. Kapag galit ka, lumayo ka muna. Kapag triggered ka, tahimik ka muna. Hindi ka mahina kapag hindi ka nag-react. Mas malakas ka kasi pinili mong hindi maging alipin ng damdamin. Stoic lesson. Ang tunay na respeto ay binibigay sa taong kalmado kahit may dahilan para sumabog. Ang taong pinipiling manahimik kahit kaya niyang manira. Kapag pinili mong kontrolin ang sarili mo, hindi lang respeto ng iba ang makukuha mo, kundi respeto ng sarili mong katauhan. Sa mundong puno ng ingay, ego, at validation seeking, madaling makalimutan ang tunay na respeto, hindi hinihingi, pinaghihirapan. Hindi mo makukuha yan sa pagpa-please sa ibang tao, sa pagsunod sa gusto nila, o sa pagpapakabait na walang hanggan. Ang respeto, nagsisimula sa loob. Kapag pinili mong tanggalin ang mga ugaling sumisira sa pagkatao mo, ang palusot, ang katamaran, ang pagpapabaya sa sarili, ang paglabag sa boundaries ng iba, ang pag-angkin ng hindi sayo, at ang pagiging alipin ng emosyon, doon unti-unting bumabalik ang dignidad. Hindi kailangan ng dramatic change, ang kailangan ay totoong desisyon na araw-araw, pipiliin mong igalang ang sarili mo kahit walang pumapalakpak, kahit walang nakatingin. At sa oras na gawin mo yon, magugulat ka. Unti-unting babalik ang respeto ng ibang tao, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinakita mo.
Kaya ngayon, huminga ka. Tanungin ang sarili, alin sa mga habit na ito ang meron pa ako? Handa na ba akong bitawan yon? Dahil tandaan mo, sa sarili pa lang, dapat panalo ka na, at kapag panalo ka sa sarili mo, hindi mo na kailangan ng validation ng iba. I-comment mo, "Iginagalang ko ang sarili ko." Like kung alam mong deserve mo ang respeto. Share sa iba na kailangang marinig ito. Subscribe para sa mas marami pang Stoic insights na magpapalakas sa iyo, panloob at panlabas.